Isang sikat na artista, si Moses. <laughs> Hindi naman siya gwapo, pero sikat. Kasama niya si Lengloy. Ayan. I-film lang natin sandali, guys. Sino? Sa taas. Meron pa sa taas. Merong artista. Tignan nga natin etong ano nila. Etong scene nila. Acting nila. Nakahawak naman siya.
得啦，費事啦，陣間費事陣間要啦，俾人啊唔知，費事俾人哋喺度放咗㗎啦。係啦，我不嬲，我話不嬲。
Dito sa Hong Kong, guys, kahit makakita ka ng artista, hindi yan parang ordinaryong tao na lang. Eto naman tinitignan ng mga tao pero hindi yung super obvious ba na katulad ng ano sa ating mga Pinoy na nagsisigawan na ay nako. Dito, guys, ayan lang, parang wala lang. Ayan. Ito kasing si Moses, sikat na artista yan. Kaya pinipicture naman ng ganyan. Pero ano lang, guys, ganyan lang. Simple lang. Simple lang talaga. Ayan. Dapat magpa-picture din ako sa kanya. Mag-selfie din dapat kami. Joke. Ayan. Ito yung mga ano, mga cameramen. Ayan. Hindi pa naman nag-uumpisa. Nagre-review ata ng ano, ng screen niya. Nagre-review ata. Tinuturo naman doon, so which means meron pa doon kasi ayun oh. May manggagaling siguro doon na tao tapos bababa rito. Anyway, ako'y papasok na sa trabaho so hindi ko na ano antayin na hindi ko na sila antayin na mag-acting. So eto na lang ang ating premiere anang video for tonight. Ayan, yung sikat na artista.